Teka lang ah, teka lang.
Kaya kaya, masampulan lang kayo.
Na na ano po nila, na nakuha nila.
Dapat nagpaabiso muna sila kasi hindi ko rin kaya tumakbo eh. Isa lang ako.
Hindi niyo po ba alam na bawal po ilagay dito sa gilid?
Eh, pag umaga po wala namang kariton na lahat dito eh. Kasi nag-aalisan na kami lahat dito. Pag gabi lang kami nandito. Pag ganitong oras, alis na lahat ng kariton. Kaya malinis na dito pag umaga.
Paano yan, ma'am? Tinangay yung gamit ninyo. Anong gagawin nyo ngayon?
Wala na akong magagawa. Nasa kanila na. So, kaya hindi namin alam magkano ang tubos niyan doon sa kanila eh.
Pero tutubusin niyo po.
Oo. Pag may pangtubos, may maghanap buhay pa ng isang kariton eh.
Paano to, nanay, makaka-apekto sa inyo?
Apektado talaga kasi wala na yung isa. Isa na lang gana.
Anong laman yan, ma'am, binibenta niyo?
Yung mga ano, yan mga kwek-kwek. Pagkagabi kasi, nagtitinda rin kami rito ng mga manok, pritong manok. Yan ang ginagamit namin.
Kami pakiusap kayo sa M M D A.
Wala na ba? O ano na lang nila yan dyan. Wala namang magagawa eh.
Hindi ba kayo naabisuhan na ano? Na
Opo, ito na po. Nagkakarga lang po ng mga paninda. Alis na po yan.